Hello guys, kamusta kayong lahat? Uh, medyo natagalan tayo sa pag-upload ng mga bagong video natin. So, pumansin lang sa atensyon ko itong nangyari sa isang probinsya ng China, uh, nangyaring pagbaha sa kanila na parang yung dagat ay gusto nang lumipat papunta sa kanilang mga lupain. So, itong nangyaring ito sa isang probinsya ng China ay nagiba yung kanilang pilapil na naghaharang sa dagat papunta sa mga malawak na lupain dito sa isang probinsya ng China. So, anong nangyari dito ay unti-unting lumaki itong butas na ito. So, ang mga engineer ay nag-isip ng paraan para mabilis isara yung nangyaring butas na ito, yung pagpasok ng tubig dagat papunta sa mga lupain ng mga probinsya ng China. So, nagdesisyon ng mga engineer na isacrifice na yung mga truck. So, ang ginawa nila ay yung mga dump truck, kinargahan nila ng punong-puno ng lupa at inihulog na nila doon sa nabuong kanal sa pagpasok ng tubig dagat sa mga lupain ng China. So, anong nangyari dito? Nagkaroon ng parang artificial river. Kaya lang, anong nangyari? Pabalik. So, yung dagat papunta sa kalupaan ng China. So, anong nangyari dito? Yung mga dump truck, uh, inihulog na nila, sinacrifice na nila para pansamantalang maharangan yung kanal na nagiba o yung pilapil na nagiba. Kaya lang sa lakas ng current o sa tindi ng uh, pag-agos ng tubig ay hindi na nila napigilan. Pati nga napansin ko itong mga barko ng China, galing pa siguro ito sa West Philippine Sea. Ito yung mga gumawa ng isla ay ipinadala na rin at nagbuhos na rin sila ng mga buhangin doon sa nabuong artificial river o doon sa nawasak na pilapil para lang tabunan ng buhangin itong nasirang pilapil na ito. Kaya lang wala pa rin guys silang nagawa. So anong nangyari guys, lumaki ng lumaki yung yung artificial river. So parang inabot ito na halos sa five hundred meters na ang lawak nito, at yung mga inihulog nilang dump truck, truck na malalaki na may lamang lupa, bato ay hindi rin umobra. So kaya ito guys ang naging resulta sa kanilang probinsya, sa kanilang city. Parang yung West Philippine Sea ay lumipat na sa kanilang uh, bayan, o talagang yung dagat ay gustong pasukin yung kanilang lupain. So marami ang nagsasabi sa ating mga kababayan na ito daw ay karma sa kanila o ano, pero sa ating paniniwala ay ito ay wag naman sanang may umabot pa o wag naman sanang lumaki pa dahil marami naman tayong mga kaibigang kababayan, mga marami naman siguro mga intsik na mababait. Sana naman ay masaraduhan na ito ng gobyerno ng China. So kitang-kita dito ang kanilang city ay talagang naging dagat na at marami ang nadamay. So guys, sana matapos na nila o masara na nila itong kanal na ito kasi talagang patuloy na babaha sa kanilang probinsya, sa bayan nila, at talagang marami nang nagsasakripisyo. Kitang-kita natin talagang dilubyo ang nangyari sa pangyayaring ito sa China. Ang dami, ang dami na nagbuwis ng buhay. So sana uh, pinagda-, pinagdadasal natin na maayos na nila at para uh, matigil na rin ang pagpasok ng tubig dagat nito. Talaga guys, nakakatakot ito kung makikita natin ang pagragasa ng tubig papasok sa kanilang lupain, sa kanilang mga probinsya ay talagang nakakakilabot. So hanggang dito na lang guys. Please share our video and like.